Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number three, at number nine. Para sa three digits, number one, number four, at number eight. Para sa LOTTO, anim na numero, number five, number twelve, number seventeen, number twenty-three, number thirty, at number forty-one. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number seven, at number two. Para sa three digits, number six, number three, at number nine. Para sa LOTTO, anim na numero, number four, number fifteen, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-seven, at number forty-five. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number five, at number eight. Para sa three digits, number two, number seven, at number six. Para sa LOTTO, anim na numero, number nine, number fourteen, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-three, at number twelve. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number one, at number four. Para sa three digits, number three, number five, at number nine. Para sa LOTTO, anim na numero, number ten, number eighteen, number twenty-five, number thirty-one, number thirty-six, number forty-eight. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number six, at number nine. Para sa three digits, number one, number seven, at number eight. Para sa LOTTO, anim na numero, number three, number eleven, number twenty, number twenty-seven, number thirty-four, at number forty-nine.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number two, at number five. Para sa three digits, number four, number six, at number nine. Para sa LOTTO, anim na numero, number eight, number thirteen, number nineteen, number twenty-six, number thirty-two, at number thirty. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number three, at number seven. Para sa three digits, number two, number five, at number eight. Para sa LOTTO, anim na numero, number nine, number sixteen, number twenty-three, number thirty, number thirty-eight, at number forty-seven. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number four, at number nine. Para sa three digits, number one, number six, at number seven. Para sa LOTTO, anim na numero, number five, number twelve, number eighteen, number twenty-five, number thirty-three, at number forty. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number five, at number eight. Para sa three digits, number three, number seven, at number nine. Para sa LOTTO, anim na numero, number two, number fourteen, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-five, at number twenty-two. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number one, at number six. Para sa three digits, number two, number four, at number eight. Para sa LOTTO, anim na numero, number ten, number seventeen, number twenty-three, number thirty-one, number thirty-eight, at number forty-five.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number two, at number seven. Para sa three digits, number five, number six, at number nine. Para sa LOTTO, anim na numero, number four, number thirteen, number nineteen, number twenty-six, number thirty-four, at number forty-two. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number three, at number eight. Para sa three digits, number one, number four, at number seven. Para sa LOTTO, anim na numero, number nine, number fifteen, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-seven, at number forty.